Hi mga mi, welcome to my vlog again. Yan. So far okay naman. Nagsasave na siya. Yan. Tinapos ko po agad yung video kanina kasi chinek ko kung magsasave siya. So far okay, nagsasave naman siya. Yan. For now, welcome to my vlog again. Yan, mag-video ulit tayo kasi napakaraming videos na hindi ko na-upload ng mga nakaraan kasi nga hindi nasa-save. Yan. Ito mga mima oh. Kung hindi siya peach, pink, kuchin, makapal ang dahon niya. Yan, 70. Ito, 150. Curly Jade Dracaena, 150. Pero kung gusto niyo yung mother, matangkad na 350. Mother. Curly Jade Dracaena. Mother 350. Ito, yung anak 150. Yan. Meron medyo mura-mura 150 na disaster lang. Maganda to gawing mother to. Ito naman twisted. Twisted. Ow! Twisted Jade Dracaena, yan, 250. Yan, Twisted Jade Dracaena. Yan. Ayusin muna natin nalaglag mga mima. Yan. Okay na mga mima boss. Yan, check-check natin dito kung alin yung mga pwede pa natin i-showcase. Actually, marami naman. Kaya lang yung iba na ano. Ito, yun, alam ko na pangalan niya, Rotundum. Rotundum Aglonema, yan. 6 to 5 to 6 puno in one pot yan. Yan. 200 na lang, 5 to 6 puno in one pot, 200 yan each pot. Ito pa. Bahala na kayong mamili kung anong gusto nyo. Yan. Basta marami siya. Maraming puno in one pot. Pinagsama-sama lang namin. Yan. 5 to 6 pot. 5 to 6 in one pot. 200 each. Rotundum Aglonema. 200. Ito, oh, 100 na lang. Si Silver Aglaw, 100. <clears throat> Baka bet nyo nito mga mima, si Dwarf Petunia. Yan. 50 pesos each. May dalawang puno ako. Namumulaklak to everyday bulaklak. Dwarf Petunia. Namumulaklak yan. 50 pesos. Ang ganda na nito oh. Pararamihin natin. Ito oh, variegated. Variegated 70 pesos. Yan. May dalawang klase ako nito. Isang variegated at saka isang ano. Ito pa oh. Yan oh. Variegated siya. Yan. Oh. Ito 80 pesos. Tatlong puno. Variegated.
Round form na ano. Variegated round form, 80 pesos. Na, yan, ang ganda oh. Ganda ng kulay niya. Variegated. Forever rich, Diyos ko po, Rudy. Variegated. Alam ko yung mga nandito variegated to. Yung iba lang nagtatago pa yung kulay niya. So, yan. Abangan ng susunod na kabanata. Kaya kung makakabili kayo sa akin ng mura mga mima, tas marami siya, marami, at nagbar, swerte, swerte nyo. Yan. Ito ha. Ano to mga mima? Isa pa to sa mga lucky plant. Yan. Ito 1, 2, 3, 4, 5, 5 in 1 pot. Yan. 80 pesos. Hindi ko alam kung may bar to ha. Yan, 80 pesos. 5 in 1 pot. Yan. I-ano lang, showcase natin yung may bar kapag variegated siya. <clears throat> Yee! Yan. Orange vine, orange vine, 50 pesos. Orange vine.
Ano daw yan ta? Parang ang sarap naman daw niyang pulutin.
Ha?
Parang ang sarap daw niyang pulutin.
<laughs> Variegated oregano, yan. 50 pesos. Laki na kasi siya eh. Ito, 30. Maliit. Ito. Maliit, 30. Yang kapag ka natatago, hindi siya masyadong nagbabar, oh. Natatago sa araw.
Mm.
Yan. Anak ko. Pyesa yan na rare. Hirap hanapin yan. Episcia. Yan. 30 pesos, Episcia. Ganda kulay.
Tumutugan kayo maigi dyan to.
Nagsasave na yung ano, anak. Nagsasave na.
Okay na ta. May naayos-ayos na ng bed.
Kaya nga eh, makakapag-upload na ako. Kaya wala akong upload mga Mima Bells eh. Kasi nga, hindi nakakapag-save. Yan. Ah, ang Laguna. Yan oh. Laguna.
Biglang parang jakulangot lang yan nung una na ta.
Mother ko mga Mima ng ano, ng rare ano. Pero may dalawa akong pambenta niyan. Mayana na yan. Ito oh. Ito, 100. Yan. Nag-uulan eh, kaya walang masyadong kulay. Wow, Winky Eye yun. Buti na lang si Winky Eye. Kahit na naglalagas, patuloy pa rin siya. Ang tibay, lumalaban. Si Winky Winky Eye.
Yan.
Punta dyan si Tito Pante.
Ah, nanggaling?
Naiwan daw niya yung bag niya.
Ah, okay. Pasaan na siya?
Umalis na ito.
Pasaan? Papunta doon o papunta rito?
Saan papunta?
Sa Rodriguez?
Dito na pala.
Baka magbubukas sa Rodriguez. Umisip ka na ng ulam, Yang?
Ulam ta.
Ha?
Ulam.
Oo.
Kahit ano tayo? Ilan lang naman tayo.
Kahit ano. Oo nga eh.
Sila ta, maghahanap ako ng idea ng ulam sa kanila.
Kaya nga. Yan. Sama-sama lang kayo ha mga mima. Yan. At meron akong Black Prince ha mga mima. Yan, Black Prince. 250 lang yan. Yan. Ito. Black Prince, 250. Yan. Isang ruler na yung height niya. Perfect lahat ng dahon. Getsungin nyo na hanggat perfect pa yung dahon. <laughs> Black Prince. Yan. 250. O, diba? Si Army, ano, Army Mayana. 50 pesos. Army. Yan. Ito pa, yan, 50 pesos. Yan. Ito, any monument yan. Tatry kong i-ano na siya. Patatanda-tandain ko lang yung ano niya. Ha? May tao? Yan.
Sa'yo yan?
Ay, hello po.
Ano ko? Oh, ang ganda ah.
Yan.
Ah, ito yung sinasabi mong nagbebenta ka.
150. Apo, Oria.
Kasi mahilig ako bumili sa halaman ah.
Ha?
Kaya marami akong nabili ng halaman. Ang mamahal na ng mga halaman ko, kaya lang
Yan.
kakalilipat ko.
Kinancel yung isa eh.
Ah?
Kinancel yung isa, nakakuha, ano, nakagawa na daw sila ng paraan. Very good.
Hindi yun. Hindi nakagawa.
Ha?
Hindi yan.
Nanggaling na rito eh.
Pumunta dito?
Oo.
Si ano? Yung babae?
Yung isa. Oo.
Ah, kinancel niya.
Kinancel niya. Yan.
Ano? Okay lang yun. Ay, maraming uod.
Ano, tapos na yung era ng mga ano, tapos na yung era ng,
Meron ako nito, meron ako niyan. Ano na kaya wala pa sa akin. Ay, wag malikot ah. Hindi ko sinasabi, sinama kita pag.
Syngonium mini pixie. As in mini mga mima. Dalawang puno yan. 50 pesos lang. Ayan.
Sa'yo itong lupa?
Inuupahan.
Lupahan mo rin? Kumuha ng ano.
Upa-upa lang tayo.
Ayaw mo ng lupa.
Yan. Mga may, ano, may bisita akong dumating yan.
Ng ano?
For now, Happy watching, happy watching na lang muna. Tapos, pag may nagustuhan kayo, screenshot nyo mga mima, i-comment nyo sa comment section or hanapin nyo yung Buenaventura Sacramento Tools ang icons yan. Ito, pakakapalin natin ito mga mima. Tricolor yellow syngonium rare. Top rare yellow syngonium tricolor. Yan. Yan o. Bagong dahon niya. Yan o. Tatlo yung ano niya. Dahon sa isang petiole. Yellow. Wala pa siyang ano mga mima, wala pa siyang bulb. Yan. Balik na lang ako mga Mima Bells. Kapag kami nagustuhan kayo, is i-comment nyo sa comment section or hanapin nyo yung Buenaventura Sacramento Tools ang icons ha. Yan. Nagsiship po ako nationwide via JRS and LBC. Mode of payment po natin, GCash. Yan. Try natin kung ma-upload na to mga mima. Kasi marami akong, ano, marami kong, ito, tricolor syngonium yan. 150. Tricolor syngonium, 150. Marami kong binidyo na hindi nagtuloy kasi hindi siya nasa-save sa files yan. Try natin kung makakapag-upload na ako. Yan for now mga mima. Happy watching, happy watching. Yan, pamine, pamine. Bye!